Good morning po, Brad. May tanong sana ako. Si Kristo ba ay nagkatawang tao o tao talaga? Well, katupa, no? Ayon sa iyong katanungan, gusto mong malaman kung si Kristo ba ay nagkatawang tao o tao ba talaga? Well, katupa, no? Kung Biblia po ang ating pagbabasihan, unang-una po, wala pong nakasulat sa talata na mismong ang ating Panginoong Kristo ay nagkatawang tao. So, taliwas po sa aral ng Biblia yan. Ayon po sa mga talata ng Biblia na mababasa natin, mismong ang ating Panginoong Kristo ay nangangaral o nagpapatotoo na siya po mismo ay tao sa likas na kalagayan.
Mga katupa, promote ko lang tong pabango na mura na, sulit at napakabango pa. Gusto mo bang laging baby ang amoy? Well, ito ang nababagay sa iyong pabango, Vanilla Choco, mula sa M. Solel Perfumes. Mabibili mo lang to sa halagang 99 pesos lang. O ha, saan ka pa? Napakamura, di ba? Kaya katupa, huwag ka na magpahuli. Subuko na to. Ito ang lagi kong ginagamit tuwing sasamba ko. Paano ba umorder? I-click lamang po ang link na nasa baba ng description. Direct to Shopee na po kayo niyan. Marami po kayong pagpipili ang flavor na babagay sa inyo. Well, para po sa akin, the best po talaga ang Vanilla Choco. Napakabango at solid po ang amoy. Bata, matanda, lalaki, babae ay pwede pong gumamit ng pabangong ito. Kaya ano pang hinihintay mo? Umorder ka na, baka magkaubusan pa.
Ang tanong, katupa, no? Sino nga ba ang nagkatawang tao na nakasulat sa Biblia? Well, katupa, ganito po yan. Ang nagkatawang tao po na nasusulat sa Biblia ay ang Berbo. Ngayon, ano po ba ang ibig sabihin ng berbo? Ang berbo po ay salitang Latin or salitang Greek word na ang ibig sabihin po ay salita or tinig, boses, salita ng Diyos or tinig ng Diyos. Yan po ang ibig sabihin ng berbo. Ngayon, paano nagkatawang tao ang berbo? Nagkatawang tao po ang berbo sa pamamagitan po ng salita. Sino po ang kinasangkapan kung paano naging tao ang salita? Ang kinasangkapan po para maging tao ang salita, walang iba po kundi ang Panginoong Heso Kristo. Kaya sinasabing nagkatawang tao. Sa madaling sabi po, hindi po si Kristo ang nagkatawang tao, kundi ang berbo o salita, tinig ng Diyos. Sa pamamagitan po ng salita, ito po ay ang kinasangkapan ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya yun po ang malinaw na banal na pagkaunawa. Ang nagkatawang tao ay ang berbo, hindi po si Kristo. Ngayon, ang tanong, paano naging tao ang salita sa pamamagitan ni Kristo? Ngayon po, naging tao po ang salita sa pamamagitan ni Kristo ayon po sa kautusan ng Ama o ng tunay na Diyos. Sa pamamagitan po ng banal na Espiritu, yung berbo po o salita ay pumasok po sa sinapupunan ni Maria. Kaya iniluwal po ang isang sanggol na nagkatawang tao na pinangalanang Heso Kristo. So doon po tinawag na nagkatawang tao. In short, ang nagkatawang tao po Ay ang berbo na ang kinasangkapan ay ang Panginoong Heso Kristo. Kaya yung salita naging tao sa pamamagitan po ng ating Panginoong Heso Kristo ayon sa kautusan ng Ama. So yun po, katupa, no, ang malinaw na kasagutan. Si Kristo po ay tao sa likas na kalagayan sapagkat si Kristo po ay ipinanganak ng isang birhen na si Maria po. Hanggang dito na lang po tayo. Thank you very much.